Wa, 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 wa.
Bumaba na kayo kasi kingina. Yung motor ko kawawa, ang bigat-bigat nyo. Yung mga bata.
Tama?
Tara!
Minsan na maging bata, dapat enjoy nila yun, di ba? Tuturo ko kayo paano mambabae, paano gumawa ng pera, paano man...
Uy, na gusto ko, ay na gusto ko.
Ha? Ikaw nga yung e-bike mo nandyan eh.
Oo nga.
Nagreklamo ba ako?
Oy, Bisakol!
Ah, di ba? Huwag ka na mag-vlog kasi wala ka ng future dyan.
Vlog.
Ano pa bang inaano mo sa buhay mo?
Oo.
Ha?
Oo.
Pinapayos ko lang naman yung motor mo.
Sumuko ka na, huwag ka na lumaban.
Ayun ang ginagawa nyo. Ano? Halika muna kayo dito.
Uy, Kino, wala ka niyo. Kino, huwag niyo arak mga video ko.
Guys, follow niyo daw yung page ni Mayor.
Follow niya. Oo.
Ayusin nyo.
Guys, i-follow niyo daw yung page ni Mayor.
Guys, follow niyo si Mayor.
Cellphone po talaga na gano'n. Kino niyo, huwag niyo tawa ng mga video ko, mga Bisaya kayo. Tara, magagala tayo.
Oo, maganda yun, maganda yun.
Tuturuan ko kayo paano maging bata. Ganito maging bata, ayan una sa lahat.
Oo.
Bumaba na kayo kasi kingina.
Wa, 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 wa.
Yung motor ko kawawa, ang bigat-bigat nyo. Ikaw na ba kinakain mo? Payat-payat mo.
Uy, ano ito?
Uy, ito talaga.
Hindi naman.
O bakit naman? O ganito, Gia.
Oh.
Di ba si Owen di kayo pinapalabas paghapon?
Oo nga.
Oo nga, ila, ami.
Ang boring, di ba?
Oo, boring.
Oo, napakaibig dun eh.
Sa akin, sumama kayo, magagala tayo.
Let's go!
Go!
Gala!
Let's go!
Ipapakita ko sa inyo guys, ganito mag-alaga ng mga bata. Kasi yung mga bata,
Oo, tama.
Tara!
minsan na maging bata, dapat enjoy nila yun, di ba? Tara, G, tuturuan ko kayo paano mambabae, paano gumawa ng pera, paano man...
Oo. Uy, na gusto ko, ay na gusto ko.
Ha?
Uy.
Bakit?
Paayos naman yung motor mo, di ba sa'yo yan?
Oo, motor ko nga.
Oo nga.
Paayos naman.
Ha? Anong pake mo?
Oo, ayos naman.
Oh, yun ang pake mo.
Maganda kasi yan eh.
Yun na nito. Ang ganda-ganda ng motor ko. Tignan mo, ang ganda ng view dyan, oh.
Oo, oo, ganda.
Di, ano lang, ayusin mo lang yung parada mo, tingnan mo, balagbag oh.
Bulagbag. Kaya pinapaya mo ako sa mga bata eh. Kasama yung mga bata eh.
Paano pinapaya? Pinapaayos ko lang naman yung motor mo.
Anong pinapaayos yun? Mga ano yan oh. Maayos yun oh. Ikaw nga yung e-bike mo nandyan eh.
Ano maganda?
Nasa ayos.
Nagreklamo ba ako?
Hindi naman naman dito.
Ha? Oh.
Nasa ayos naman yung e-bike ko oh.
Nasa ayos.
Eh, hindi naman oh.
Yun ang balagbag. Di, alam ko na.
Asa ay?
Nakita mo, nagbibideo kami kasama ko itong mga sikat na bata.
Oo.
Oo nga.
Nagpapansin na. Di ba?
Nagpapasikat.
Nagpapansin kasi
Papasikat!
Nagpapasikat.
gusto niya mapollow din yung page niya, sumikat din siya sa social media.
Papasikat! Oo nga.
Ulul, wala na magpa-follow si ano, manonood sa'yo.
Mas mataas pa nga si Big D yan eh.
Di ba manonood sa'yo mga matanda?
Oo, oo.
Sabihan mo, Bisakol.
Alam mo, pati ikaw.
Bisakol yun.
Oy, Bisakol!
Oh, di ba tama?
Pati ikaw, Mayor.
Bisakol naman talaga eh.
Pati ikaw, Mayor, matanda ka na ba? Huwag ka na magbablog.
Oo nga.
Oh, wala na, huli na lahat.
Oo nga, huwag ka na ganun.
Dapat dati ka pa sumabay kung gusto mo yumaman.
Bawal na sa'yo yun.
Eh wala eh.
Mga tinuturo mo sa bata oh.
Mga tinuturo sa bata, laos ka na kaya mo sinasabi yan kasi di makikinig sa'yo yung ultimo ata.
Oo nga. Oo, kasi ano, hindi pa sikat yan.
Bata, bata, hindi nagsisinungaling.
Kaya nga. Di ba?
Oh, tama.
Baka nga pati mga anak mo di na nakikinig sa'yo eh.
Oo nga, tama.
Huwag ka na
Kaya.
Vlog.
mag-vlog kasi wala ka ng future dyan. Ano pa bang inaano mo sa buhay mo?
Di,
Ha?
Oo.
pinapaayos ko lang naman yung motor mo.
Sumuko ka na, huwag ka na lumaban.
Uy.
Oh,
Kanina ko pa hinahanap tong dalawa na to ah.
ha? Bakit?
Saan galing? Anyar, yor, anyar, yor.
Ito, kasama ni Robot yun.
Di, kasama ni Mayor yan. Nandito lang nakatambay oh, nagmo-moment ako.
Uy, ba't di kayo nagpapaalam? Yor, ba't di mo naman sinasabi? Yor, kasama mo pala.
Di, pinapaayos ko lang yung motor ni Robot. Pinapaalis ko lang. Kasi balagbag eh.
Bumalik ko.
Sinungaling oh.
Oh, uy, loko
Sinungaling kasama namin yun.
Hindi mo sila kasama talaga.
na.
Si Robot kasama niyan.
Hindi, kasama namin yun.
Ito, sinungaling talaga to eh.
Sinungaling. Uy, Kino, wala ka niyo. Kino, huwag niyo arak mga video ko. Ano niyo, baba mo.
Ayun ang ginagawa nyo.
Ano? Halika nga muna kayo, halika muna kayo dito. Halika kayo rito. Yor, di ba gumawa ka bagong page?
Oo.
Ano nyo nga, papalo nyo sa mga tao?
Oh.
Papalo nyo!
Eh, palo niya.
Guys! Follow nyo daw yung page ni Mayor.
Oh, palo
Follow nyo daw.
Ayusin nyo, ayusin nyo, hindi ganyan, ayusin nyo.
niyo, palo niyo.
Guys, ipollow nyo daw yung page ni Mayor.
Guys, palo niyo si Mayor.
Follow nyo daw.
Oh, tama.
O sige na, umuwi na kayo doon.
Teka lang, teka lang. Cellphone ko yun. Cellphone ko ako na. Kingin ng mga to. Cellphone po talaga na gano'n. Kingin niyo, huwag niyo tawa ng mga video ko, mga Bisaya kayo. Kingin.